Hi guys, welcome back sa channel ko. Shout out po sa inyong lahat, guys. Kung tatanungin ka, ano nga ba ang una mong naiisip tuwing sinasabi ang social media? Siguro, mga posts ng mga kaibigan, mga videos ng paborito mong creators, o mga memes na nagpapatawa sa araw mo. Pero sa kabilang banda, hindi mo rin maiiwasan ang madalas na makitang mga away, bashings, at mga balitang hindi kanais-nais. Hindi na bago ang cyberbullying sa social media, pero ngayon, ito na rin ang isa sa mga paraan ng mga tao para kumita at magkapera. Talaga bang unti-unti nang nawawala ang respeto at malasakit sa isa't isa, at ang pinakaimportante na lang ay ang pera? Isa, cyberbullying sa social media, isang paglaganap. Hindi na bago ang cyberbullying, mula sa mga basher na nag-aaway online hanggang sa mga trolls na nagpapakalat ng hate, parte na ito ng ating araw-araw na buhay sa internet. Ayon nga sa mga eksperto, ang cyberbullying ay patuloy na lumalala. Hindi lang ito basta mga insults o pambabash, ito na rin ay ginagamit na ng iba bilang pamamaraan ng engagement, para magpasikat, magka-views, at makuha ang pansin ng mga tao. Kumbaga, ang away at pang-iinsulto online ay hindi lang basta reaksyon, ito na ay negosyo. Dalawa, pera sa likod ng mga away, ang madilim na puwang. Habang maraming tao ang nagiging biktima ng cyberbullying, may mga iba naman na ginagamit ito bilang oportunidad para kumita. Kung mapapansin, ang mga isyong pinag-uusapan sa social media, mula sa mga celebrity issues, kontrobersyal na political opinions, at personal na buhay ng mga tao, nagmumula sa mga away at tampuhan na ini-exploit ng ilang mga creator o influencers. Ang mga isyong ito ay nagiging usap-usapan, at habang tumataas ang engagement, tumataas din ang kita mula sa ads, brand deals, at sponsorships. Kumbaga, naging negosyo na ang pagiging controversial online, mas maraming away, mas maraming viewers, mas maraming pera. Tatlo, maling halimbawa sa mga kabataan. Isa sa mga pinakanakababahala dito ay ang epekto nito sa kabataan. Ang social media ay isang platform kung saan maraming kabataan ang lumalaki at natututo. Kapag ang mga kabataang ito ay nakikita ang mga iniidolo nilang influencers na nagiging sikat sa pamamagitan ng pag-aaway o pambabash, iniisip nila na ito ang tamang paraan para makuha ang pansin ng iba at kumita ng pera. Ang respeto at magandang halimbawa ay nawawala, at ang pinakaimportanteng layunin na lang ay makuha ang atensyon at ang perang kaakibat nito.
Apat, bakit ganito na ang sitwasyon? Maraming factors kung bakit umaabot sa ganito. Una na dito ang pressure ng social media upang maging viral. Ang bawat post ay nangangailangan ng mataas na engagement para magtagumpay, likes, shares, comments, at views. Kapag wala kang kontrobersya o isyong inaapektuhan, mahirap makuha ang atensyon ng mga tao, kaya't hindi na nakapagtataka na may mga tao na willing maghanap ng away o magbigay ng masakit na opinyon para lang mapansin. 5. Paano na ang hinaharap? Isa pa sa mga dahilan ay ang kawalan ng accountability. Sa social media, maraming tao ang natatakot magsalita laban sa mali o masama dahil baka sila naman ay mabash. Ito ang nagiging dahilan kung bakit dumadami ang mga trolls, cyberbullies, at mga taong gumagamit ng platform para maghasik ng lagim. Ang sitwasyon ngayon ay nakakabahala. Ang social media, na dapat sana'y isang lugar ng pagkonekta at pagpapalitan ng ideya, ay unti-unting nagiging pugad ng paninira at galit. Kaya ang tanong ay, paano pa natin mapapalaganap ang malasakit at respeto kung ang lahat ng ito ay ginagamit bilang tool para kumita ng pera? Sa lahat ng ito, wala namang masama sa paggamit ng social media para maghanap buhay. Pero sana ay matutunan natin na hindi lahat ng kita ay makatarungan, at hindi lahat ng fame ay may kasamang respeto. Ang pinakaimportante ay huwag natin kalimutan ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malasakit sa isa't isa. Hindi lahat ng views, likes, at pera ay nararapat na kapalit ng pagkawala ng ating mga prinsipyo. Laging tandaan, ang mga salita natin at action sa social media ay may epekto sa ating kapwa, kaya't sana ay mag-ingat tayo sa bawat hakbang natin online. Maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-comment ng iyong opinyon. Ano ang masasabi mo tungkol sa cyberbullying at pera sa social media? I-share mo sa comment section, at sana magtulungan tayo na maging mas responsable sa paggamit ng social media. Hanggang sa susunod na vlog, paalam.